Hello everyone! Magandang araw! It's another day off and another vlog. Babiyahe na naman kami from Taguig to Ternate, Cavite. Time check, 9:27 ng umaga. Guys, ito yung option o alternative ng Katungkulan Beach Resort. Just in case na hindi kayo makapasok kay Katungkulan, dadalhin namin kayo kay Patungan Beach Resort. So tingnan natin kung ano ba si Patungan, anong meron kay Patungan. Pero si Patungan at Katungkulan, siguro mag-iisang dagat lang yan sila eh, magkakadugtong. So guys, tingnan natin. Kasi maraming nagtatanong doon sa video ko sa Katungkulan kung ano daw ang pwede kong ma-recommend na beach aside from Katungkulan. So ito na ngayon yung sagot. Pupuntahan natin yung Patungan Beach Resort sa Ternate, Cavite.
Ang Patungan Beach Resort ay matatagpuan sa Barangay Patungan, Ternate, Cavite, sa loob ng isang cove sa paanan ng Mount Palay-Palay o Pico de Loro. Kilala ito sa natural na tanawin, island hopping, cliff diving at mga native style cottages. Upang makarating dito, kailangang magmaneho patungo sa jump-off parking area malapit sa DENR station sa Ternate Nasugbu Road. Mula sa parking, kailangan sumakay ng bangka, madalas ay may bayad patungo sa mismong beach resort dahil walang direktang daan para sa mga sasakyan hanggang sa baybayin. Inirekomenda na makipag-ugnayan muna sa mga kontak ng resort para sa boat arrangement at maayos na biyahe. Siya si Chris at ako si Ace, and we are Generation X. Ang mga bagay na hindi namin nagawa noon tulad ng mag-travel, mag-explore at sumabak sa iba't ibang adventure ay sinusubukan na namin gawin ngayon. Kaya sana'y mag-subscribe kayo sa aming channel para maisama namin kayo sa susunod pa naming biyahe at karanasan. Para makarating sa Patungan Beach Resort sa Ternate, Cavite, gamit ang private na sasakyan, mag-drive papuntang Cavitex o Aguinaldo Highway patungong Ternate Nasugbu Road. Sundan ang daan patungo sa DENR Station sa Mount Palay-Palay area malapit sa Pico de Loro. Pagdating sa jump-off parking area, karaniwang may bayad, iiwan ang sasakyan doon. Mula doon, sasakay ng bangka, approximately 15 to 20 minutes papuntang Patungan Beach Resort dahil wala nang direktang kalsadang papasok. Gamit naman ang public transportation, sumakay ng bus mula Manila, pagbaba sa Ternate, mag-tricycle papuntang DENR Station o jump-off area. Mas mainam kung may kontak ka na sa Patungan para sa direksyon. Sakay ng bangka papuntang resort.
Time check, 11:29 nang dumating kami ng Kaybiang Tunnel. At guys, pinag-uusapan namin ni Chris na may naririnig kaming kakaiba. So pakinggan nyo yung video, yung nasa loob na kami ng tunnel, kung may marinig din kayong kakaiba.
Nag-aalok. Pero kung para sa akin, mas maganda na may accommodation na kayo para at least alam nyo na yung pupuntahan nyo. So guys, nandito tayo sa loob ng tunnel. First time dumaan.
Wala nang ilaw. Walang ilaw. Madilim. Narinig mo yan?
Ano daw?
Ang ingay niya. Saan yun?
Pumalay.
Ba't ang ingay sa loob nga?
Pumalay.
Sabi sa'yo may nagmumulto dyan eh.
Oh. So,
Di ba oh? Biglang umingay, biglang ang ingay kanina no?
asa na yung iglesia ni ano?
Yan pa, hanapin pa natin.
Sagrada Eatery, Kaybiang.
Alerto ka sa iglesia. May bulaluhan din oh.
Sabi sa'yo, hindi tayo magutom dito. Pagkalampas ng ano yun sabi?
Pagkalampas ng Kaybiang Tunnel, maraming nag-aalok ng accommodation na makikita nyo sa daanan.
Kaybiang?
So kung wala pa kayong accommodation, maaari kayong mamili kung saan nyo gusto.
Congrats dito. Mainit.
Pero mas maganda rin kung meron na kayong accommodation na pupuntahan para mapabilis na lang ang inyong biyahe.
No, mainit nga. Monday ngayon.
Ang ibinigay sa amin na contact person para mag-assist sa parking ay si Ate Yola na sa tapat ng Iglesia ni Cristo.
Pag narinig mo sa video. Siguro ano yun, yung mga nadisgrasya dito sa loob, nagsisigawan.
Kaya yung hinahanap namin dito ngayon ay yung Iglesia ni Cristo.
Pwede mo. Ano?
Asan yung iglesia?
Paano ba magpa-reserve sa Patungan Beach Resort?
Oh, wala.
Sino ang contact person? I-search nyo lang sa Facebook ang Patungan Beach Resort at maraming lalabas na mga accommodation. Mamili na lang kayo na gusto nyo na sa tingin nyo ay komportable kayo.
For test.
Nakita na rin namin itong parkingan sa tapat ng Iglesia ni Cristo at dito rin namin natagpuan si Ate Yola na siyang
Yula?
At oh, kay Kuya Jay, Ate Malu.
mag-a-assist ng parking namin.
Julius.
Guys, ang parkingan dito, marami ding nagmamayari, so depende na lang kung saan nila kayo i-assign.
Kay Julius kayo pala, Alicia.
Ate Malu.
Ah, anong sasakyan niyo, ma'am?
Si Dan.
Sedan? Asan banda, ma'am?
Sa labas.
Tara, pasok natin sa parkingan.
Saan parkingan?
Dito po.
From the highway, yan ang papasok ng parkingan. Medyo rough road lang siya kasi hindi simentado.
From the highway, guys.
Pero sabi nila safe naman yung mga sasakyan dito sa loob at may nagbabantay.
Ito yung parkingan.
Kaya medyo pricey din yung parking fee nila.
So, pababa. Saan natin banda? Dito? Saan kami sasakay?
Dito po, ay, bangka po.
Magkano yung bangka? So guys, yung parking dito is 300. So ito yung parkingan nila dito. 300 yung parking. Yan. From the highway. Ate, bakit pala ano?
Paano yung mga ganito?
Sakay ng bangka, ate?
Ha?
Sagutin mo nga ang katanungan ng karamihan. Bakit daw po?
Kailangan po natin magbangka, ma'am, kasi po para kung sa halimbawa maraming dalahin, doon din po namin inilalagay sa harapan ng cottage. Hindi na sila bitbit ng bitbit.
Bakit hindi nakakapasok yung sasakyan?
Kasi po sa likod kasi manggagaling ng tricycle.
Ba't hindi nakakapasok yung mga sasakyan daw?
Bawal po kasi may guard.
Private property ba yung dadaan?
Opo. Sabi.
Sabi.
Opo.
Okay. So, kaya magbabangka or tricycle?
Opo. Mamimili tayo ng ano, kasi kaya lang kung ano po, hindi ko pinapapa-tricycle gawa ng malalayuan.
Sige.
Ito po, dadalhin natin, ma'am.
Ito na yung jump off point o quarry kung saan sasakay ng bangka papuntang Patungan Beach Resort. So guys, ito yung parang ano nila, loading dock. Sakayan. Pag pupunta kayo ng Patungan, so dito kayo sasakay. Pag special trip, 300 itong bangka. Ala eh. Kunin mo itong online sa akin. Thank you, ate.
Ha? Sukli 500.
Ma'am, sa kanila niyo.
Ah. Wala nga, 500 to. 500.
Sige, sige ma'am, bigay niyo na lang po sa bangkero.
Sa bangkero.
Bali 600 bibigay sa inyo, parking natin ma'am. Sige po. Mamaya na lang.
Di ba kami kasabayan na tayo? Para mas mura. Tanaw ba rito yung katungkulan? Hindi. Katungkulan.
Nakikita dito. Katungkulan.
Katungkulan.
Yung sa Marines.
Oo.
Nakikita dito? Hindi. Sa kabila.
Hindi yung bundok na yon? Ah, Carabao.
Kasi hindi pala. Dito lang yun, dito.
Mamadali na yung guest doon.
Ah, ay, 500 mo. Bigyan mo.
Mamaya na pag ganito. Nagpa-reserve pala kami ng aming accommodations sa Patungan Beach Resort Accommodation by Ate Malu and Kuya Julius, na siya ring nag-welcome sa amin nang dumating kami sa Patungan Beach Resort. Everyone, welcome sa Patungan Beach Resort, Ternate, Cavite. Ito pala si Kuya Julius na siyang nag-welcome sa amin at dinala doon sa kanilang bahay para i-turn over din ako kay Ate Malu na siyang namamahala ng kanilang reservation.
Kahit dito muna, ma'am.
Pwede kami dito.
Oo, para po malilom muna. Tapos kung gusto niyo mamaya, pag di na mainit,
Ay, di, pag nakaano na yung tent namin, di na namin bubuhatin yun eh.
ay kayo, ma'am.
Pwede naman dito.
Eh, kaya lang, may dadating po dito mamaya.
Ah, may dadating.
Kaso kung dyan po, nasa sa inyo, kaya lang, mainit pa.
Dahil sa sobrang init ng panahon, napagkasunduan namin ni Chris na kumuha na lang ng open cottage para makapagpahinga kami at makakain ng lunch kasi umalis din kami ng bahay na walang almusal.
Ito pala ang CR nila dito na may apat na pintuan, malakas ang tubig at hindi mabaho, well-maintained nila. Ito po ay honest review ko at opinion ko lang. Nang dumating kami dito sa Patungan, na culture shock din ako kasi iniisip ko kung ito ba ay isang resort o isang maliit na community na malapit sa baybayin. Pero after ng mga ilang minutes, nakapag-adjust na rin po ako at ang aking katawan sa paligid. Guys, enjoy sa virtual tour dito sa Patungan Beach Resort, Ternate, Cavite.
Guys, nandito kami ngayon sa Patungan Beach Resort. Pero kumuha kami ng open cottage kasi sobrang init kung magtitin teaching kami. So, kumuha na lang kami ng open cottage. So, guys, the difference between campsite at resort, sa campsite, pwede ka talagang magpahinga. Pwede kang makapagmuni-muni, pero pag nandito ka sa resort, good luck. Kasi left and right yung mga video off. So, kaya kami nandito dahil doon kay Katungkulan na binidyo namin. Maraming mga tanong, if ever hindi sila makapasok kay Katungkulan, saan sila pwedeng pumunta?
So, dahil itong Patungan is next in line kay Katungkulan, so pumunta kami dito. So guys, pag nandito kayo kay Patungan, expectation versus reality. Huwag masyadong maghanap ng wala. Kasi ano siya, public resort na may maraming owner. Yung buhangin, okay naman, pino siya, maganda. Tubig, di pa kami namin na subukang maligo. Pero ano,
Ito pala ang view namin mula sa aming cottage. Time check, 6:20 na ng hapon dito sa Patungan Beach Resort. Time check, 5:29 ng umaga dito sa Patungan Beach Resort, Ternate, Cavite. At ito ang view ng Patungan pag umaga. So guys, ito pala ang setup ng aming tent dito sa Patungan. Dito sa Patungan, maraming mga sari-sari store. Kaya pag umaga at dalawa lang kayo, hindi mo na kailangang mag-init ng tubig at maraming nagtitinda ng kape na 20 pesos lang yung isang baso ng kape. Ang masasabi ko guys tungkol sa Patungan, kailangan cowboy ka pag pumunta ka rito. Pag hindi ka cowboy, huwag ka nang pumunta sa sobrang init ng panahon. Baka pagdating mo sa Patungan bigla kang mamula sa sobrang init ng panahon.
Kung hanap nyo affordable na beach resort, marerecommend ko ito. Basta cowboy lang kayo. Huwag lang kayong maghanap ng wala dito. Pag enjoy nyo na lang yung dagat, yung buhangin, at yung view. So guys, pag uwi, nag-tricycle kami para maipakita namin sa inyo yung daanan palabas. At isang way of transportation from the highway papasok dito sa Patungan. Maraming salamat sa panonood at kung nagustuhan nyo po ang video na ito, paki-subscribe, like at i-hit nyo po ang notification bell para ma-notify po kayo once na may bago po kaming video.
Ecclesiastes 8:15. So I commend joy, for there is nothing better for people under the sun than to eat and drink and be happy and to be happy in all their toil.
Tingnan natin may magdadaan.
This is God's gift.